Sa video na to, magmumotor ako mula Tarlac papuntang Malico, Pangasinan. Pupuntahan natin ang isa sa sikat na atraksyon sa mga motorista at mahilig sa nature trip. Ito ang three sixty Viewdeck. Madadaanan din natin ang mga liko-likong daan, magagandang tanawin tulad ng mga kabundukan at makakapal na ulap. Kaya sana'y samahan niyo ho ako sa magiging adventure natin sa video na ito. Simulan na natin, ipapasyal ko kayo sa Malico, Pangasinan.
Hello mga tol. So, eto. Ang oras natin ay ten forty A M. Malapit na magtanghalian. At medyo maganda ang panahon. So, naisipan kong pumunta ng Malico, Pangasinan. So tara, samahan niyo ako sa magiging adventure natin for today. Okay. Eto mga tol, papasok na tayo dito sa MacArthur Highway going from Paniqui, Tarlac. One bar na lang yung gas natin. Kailangan ko muna maghanap ng gasoline station para makapagpagas tayo at tuloy-tuloy na yung biyahe natin. Uh, eight kilometers Paniqui, one hundred nine kilometers Baguio City. Pero di tayo magbabagyo na tayo ng Malico, Pangasinan. Okay, hanap muna ako ng gas station mga tol para mapagasan natin tong ating motor na si Tokwa. Buti maganda yung panahon ngayon, hindi ganun kainit. Kaya sarap mag-ride eh. Pagka kasi sobrang init, parang doble yung pagod mo pag nagra-ride ka. Okay mga tol, nandito na tayo sa arko ng Welcome to Paniqui. Ayan, isa sa mga hinihintuan din dito yan ng mga bumabiyahe pa norte. Ayan, welcome to Paniqui. Andito na tayo ngayon sa bayan ng Moncada. Medyo traffic lang dito. Time check is eleven fifteen. Full tank na tayo mga tol. Full tank na si Tokwa. Okay, dire-diretso na natin to mga tol. Let's go Malico, Pangasinan. Nandito na tayo sa San Manuel. Napakaganda ng daan dito oh, kasi mapuno, malilim, tsaka yung hangin malamig. Kahit na tirik na tirik yung araw eh, malilim pa din dahil sa mga puno. Kaliwat kanan ng mga puno na nakatanim sa gilid ng daan. Medyo may nakikita na akong mga bundok dito sa kalayuan. Hindi ko alam kung kita siya dito sa camera, pero ang ganda guys oh. Tapos nababalot siya ng mga ulap.
Kaya excited na ako na mapuntahan itong Malico, Pangasinan. Panigurado ako na napakaganda dun ngayon kasi hindi mainit kumbaga. So siguro makakachempo tayo ng Sea of Clouds kahit na tanghali na. Possible ba yon? Malalaman natin maya-maya mga tol. So tuloy-tuloy lang tayo sa biyahe. Binabaybay pa rin natin ng MacArthur Highway. Kakalagpas lang natin sa San Manuel Arc. Ang ganda! Ay no, dito, kita mo na talaga dito eh. Dito pa lang kita mo na yung mga bundok. Ito mga tol, nandito na tayo sa Rosales, Pangasinan. Ayan, ito Rosales, bayan ng Rosales, Pangasinan. Maliket ya Isabi, Pangasinan. Okay, malapit na tayo mga tol. So dire-diretso na lang, ayan na oh. Medyo malapit na tayo sa mga bundok na nababalot ng napakakapal na ulap. Dito na tayo sa farmland. Malalaman mo pagka nasa Pangasinan ka na, pagka may nakikita ka ng mga nagbebenta ng tupig sa gilid ng daan. Isa yun sa specialty na pagkain dito sa may Pangasinan. Tupig, ah, pambili mo pasalubong. Ganda naman dito. Ah, kita mo dito ang T-Plex sa taas nito. Oh, di ba? Time check is twelve oh eight at nandito na tayo sa Nueva Vizcaya, Pangasinan Road. At sabi dito is seventeen kilometer bago tayo mag-turn left. So, tara. Nakikita ko na yung mga ulap. Papalapit na tayo ng papalapit dun sa tinuturo ko sa inyo kanina na bundok. Tapos nababalot ng ulap. Ayan, hintayin mo ako, Malico, Pangasinan. Malapit na ako. Ewan ko kung nakikita na siya sa camera pero kitang-kita mo na rin. Kitang-kita na ng mga mata ko dito yung bundok na nababalot ng mga makakapal na ulap. Medyo malapit na tayo. Ah, nakikita ko na talaga ng mas malapit pa yung mga bundok at mga ulap. Medyo maambon dito mga tol. Pero wag naman sanang lumakas gawa ng wala tayong kapote na dala. Ayun oh, ganda oh. Kitang-kita mo na rito. Andito na tayo sa bayan ng Tayug. Welcome Tayug. Bayan ng Tayug, lalawigan ng Pangasinan. Ayan na. Tanaw nyo na ba yung mga bundok at makakapal na ulap? Dito na tayo sa Magallanes Bridge. At dito, mas tanaw na natin ng mas malapit yung mga bundok. Ayan o, napakaganda. Tapos nababalot sila ng mga ulap. Oh, sobrang kapal. Parang Tiyempo pa yata yung pagbiyahe natin na hindi ganun kainit. At napupuno sila ng ulap. Medyo mahaba-haba din pala tong Magallanes Bridge na ito. Liliko tayo dito guys sa papuntang Tayug Town proper. Stop muna tayo dito sa ano, R J Kambingan. At twelve thirty na, nararamdaman ko na yung gutom. So ito ang pagkain natin today. So, kakatapos lang natin kumain dito sa R J Kambingan. At nagre-ready na tayo para dumiretso sa Malico, Pangasinan. Okay naman yung food nila, masarap naman. Mas mura na din, sixty lang yung order ng baboy, tapos one twenty yung kambing. Masarap yung sabaw nila, yung papaitan. Set up lang tayo tapos biyahe na ulit tayo para hindi tayo abutan ng gabi. Mamayang pabalik. San Nicolas na tayo mga tol. I love San Roque. May speed limit sila rito, sixty lang. Welcome to Barangay Nagkaisa. Parang nagkaisa yun ah. Tama ba? Yun ba yung translation nun? Nagkaisa. Oh, ang ganda naman dito. Ang daming ano, payong. Pipiesta ba dito? O ganito lang talaga dito? Parang feeling ko maganda dito pagkagabi. Parang ano, makulay. Mukhang magpipesta nga dito kasi madaming banderitas eh. Usually nagkakaroon lang naman ng ganyan kapag ka magpipiesta. Or naglalagay lang ng mga ganyan pagka magpipiesta. Eto, mas malapit na tayo ngayon. Kita na natin yung ano, ilalim ng bundok. Tapos may bandang gitna, makikita mo yung mga na, ang kakapal na ulap. Ayan guys, oh, napakaganda. Medyo straight na daan tapos napakagandang view ang nakikita mo habang ikay bumabiyahe. Talagang tanggal ng pagod mo rito. Pasok na tayo sa simula ng liko-likong daan. Approaching landslide area. Malalaman mo pagka nasa Malico ka na, kapag ka yung daan eh ganitong liko-liko na. O, di ba?
Medyo mag-iingat lang dito pagka maulan kasi prone siya sa landslide. Since yung tabing daan nga eh mga bundok. Siyempre pagka nag-uulan eh may tendency na gumuho yung mga lupa. Ayan, welcome to Malico. Liko-likong daan. O, di ba? Grabe yung mga curve, pare. Hindi ka pwedeng basta-basta magano dito. Yabang-yabang. Ayan o, drive safely, arrive home alive. Ayan, meron silang mga sign dito na nagpapaalala na magmaneho ng maingat. O, di ba? Pagka ganitong view eh, napakasarap kaya magmotor sa ganito. Hindi mo kailangan magmabilis. Ano, ini-enjoy mo yung bawat kurbada, tapos bawat view. Siyempre, at the same time, nag-iingat ka. Imagine mo naman oh, sobrang tatarik niyan. <laughs> Matarik na tapos paliko-liko pa. Kaya siya tinawag na Malico, Pangasinan. Kasi ang daan ay paliko-liko. Kaya meron din silang barrier dito sa gilid. Para kapag ka just in case, di ba? Hindi ka dediretso sa bangin. Meron kang pagbabanggaan, kumbaga. Pero syempre, wag mo naman banggain yan. Tulad nito, meron yatang na-aksidente dito kasi yung barrier na U P, oh. Ganda, oh. Tataas ng mga bundok. Sa daan naman, medyo sementado na sila lahat eh. Ang ano lang, merong mga patak-patak ng semento. Ayan oh, may mga patak na siguro nung ginagawa tong daan, eh yung mga nagdi-deliver ng nakahalong semento, nalalaglag ng konti-konti. Ang ganda! Mag-iingat ka lang talaga kasi sobrang ganda ng mga likuan. Hindi mo alam, baka mamaya meron kang kasalubong. Kaya kahit na nasa tamang linya ka eh, kung siya naman yung lalagpas sa linya, di ba? Kaya drive safe lang talaga. Yung mga likuan na ganyan, eh, dapat ka lang magminor para nakikita mo din. Tapos ang tingin mo dapat sa malayo para alam mo kaagad kung sino yung paparating or ano yung daan na pupuntahan mo. Ah, napakaganda dito guys. So, imagine mo, bundok, magandang daan, tapos bangin. <laughs> Kaya dapat mag-ingat-ingat ka. Okay din pala pang cornering itong si A D V eh. Oh. Hindi siya gana naman sumasayad. Parang bongabon eh.
Oh. Kung mahilig ka mag-banking-banking, mag-e-enjoy ka dito. Pero at the same time, kailangan mag-ingat ka. Kasi isang magkakamali mo lang. Dito, medyo hindi na yata prone yung landslide kasi nga nakasementa. Sementado na ba to? Parang sementado na eh. Tapos nilagyan na lang nila ng mga butas-butas siguro para tagusan ng ano, mga tubig pag naulan. Grabe guys, tignan nyo naman to. What a view! Grabe! Ang ganda, solid. Nakita mo yung bundok oh. Tapos tignan mo, nababalot sila ng ulap. Ang oras natin ngayon guys is alauna ng tanghali. Pero makikita mo binabalot pa rin siya ng ulap. Ganun yata tayo kataas. Napakaganda. Grabe naman tong liko na to. Ayun guys oh. Kaya sinasabing prone siya sa ist-, ano, landslide. Ayun oh. Kaya ingat-ingat. Uy, may malaking lubak dito. Oh. Wow! Grabe! Sobrang taas na yata natin. Tignan mo naman, napakaganda. Talagang mapapahinto ka pagka ganyan na yung mga view na nakikita mo eh. Aba, may ginagawa. Roadwork ahead, one fifty meters. Ah, may ginagawa yata na daan. Ah, okay. So tama nga, sinesemento na nila guys. Ayan oh. Para iwas landslide na siya. Sinesemento na nila. Ah, bali naka-cover pala siya ng ano, yung kala mo net. Tapos tsaka nila nilalagyan ng ano, semento. Okay. Uy. Medyo naiipon ng tubig dito kaya kailangan mag-ingat. Napakaganda ng view. Hinto muna tayo. Tignan nyo naman. Di ba? Kahit saan ka tumingin eh, may mga bundok eh. Ayun oh. Tapos makita mo yung mga ulap. Ayun oh, nasa baba nga lang oh. Napakaganda. Ganda. Ang ganda mo Malico. Sulit ang biyahe. Ito, dito pala eh. Pwede pala mag-stop dito.
Nag-stop muna tayo dito para tignan ng napakagandang view. Ayan o. Kita mo yung ulap oh. Ayun lang yung ulap guys oh. Nasa baba lang. Hmm. Dami rin tatabi. Ay, bundok, daan. Kitang-kita mo na rito guys. Ang ganda. Sobrang ganda. <laughs> Grabe. Eh, akala mo guys may nasusunog eh. Pero hindi. Hindi yan nausok. Ulap yan pare. Napakaganda. Solid. Oh. Feeling ko masarap magpicture dito. Grabe naman. Solid. Ang ganda. Ang ganda pare. Ang ganda. Solid. Ah, naiipon yung tubig dito. Galing siguro nag-camping to mga to. Eh, grabe naman yan, boss. Sobrang solid naman dito. Wow. Look at that view, man. Ang ganda, solid. Ang ganda ng Malico. Ah, di mo, kahit saan ka tumingin may bundok eh. Oh. Ganda oh. Akala mo painting eh. Kung di nyo pa napupuntahan ng Malico, I suggest, highly suggest, puntahan nyo na. Ito pala yon, yung pinakamalaking curve. Balikan nga natin. Ito mga tol, ang isa sa uh, pinaka grabing curve na nadaanan ko so far. Grabe, tignan mo naman. Oh. Kaya dapat doble ingat ka dito eh pagka magmamaneho ka oh. Kasi hindi mo na makikita yung kasalubong mo eh. Kaya kailangan mo talaga magminor. Yan. Ganyan kagandang daan. Tapos sa kabila, makikita mo ang napakaganda mga kabundukan na nababalot ng mga ulap.
Grabe liko to. Ah, dito na medyo basa ang daan. Kaya kailangan doble ingat eh. Kasi di mo alam yung bubulaga sa'yo, it's either tubig o di naman kaya mga buhangin. Namamatay na yung ibang puno dito. Lamig! Eto. Eto na yata yung isa sa talagang dinadayo rito. Uy, yan lang matubig. Dahan-dahan tayo. Oh, yan, mali popcorn. Grabe namang liko to. Ay. Saan tayo pwedeng ano? Welcome to Jax three sixty Viewdeck Circuit Hill. Dito pala yun. Saan kaya tayo pwede pumarada? Thank you po. Akit na tayo. Bali, dito lang tayo nag-park. Tapos, bago kayo umakyat, eh, magbabayad kayo dito. Ayan. Private property. twenty per head. Be honest po. Bayad muna bago pumasok. Salamat. Ito. Welcome, Jax three sixty Viewdeck, Zurich Hill, Malico, San Nicolas. Ayan, may mga nakasabay din tayo dito. Ayun yung daan. Yung grabe liko na yun. Nakapagod naman. Nakakailang tapa. Nakakailang steps pa lang ako. Nakapagod. Di na tayo sanay magkakyat-akyat. Puro na kasi tayo motor eh. Ayan, dito na tayo sa Malico, San Nicolas Grand Tour of Pangasinan. Ayan, makita nyo. Kaya siya tinawag na three sixty guys. Tignan mo naman ang view dito pare. Di ba? Sobrang ganda. Kahit saan ka tumingin, may napakagandang view. Kaya siya tinawag na three sixty. Sinaktuhan ko lang na bumiyahe ako ng hindi weekends. Kasi panigurado, pag weekends, eh napakadaming tao dito.
Araw ngayon is Wednesday. So bumiyahe lang ako para masolo ba. Hindi ganun, hindi ganun karami yung tao. Kung wala ka naman trabaho ng weekdays, hindi ka pumunta dito. Pero kung may trabaho ka, edi weekends na lang. For sure naman, okay din naman kasi kapag ka madami eh. Pero ngayon, natsyempohan lang natin na wala talagang gano. Walang ganong tao. As in, solo ko yung place. Kala mo, nirentahan mo eh. Ayan, hindi ko lang alam kung pagka diniretso mo pa to is meron ka pa bang tourist spot na mapupuntahan doon. Pero ang agenda ko kasi ito lang eh. Papuntahan lang natin to. Itong three sixty view ng Malico, Pangasinan. Ang ganda. Ito, three sixty view ng Malico. Ang ganda ng mga bundok. Akala mo painting. Hindi mo naman nakakalain na meron palang ganito kagandang lugar dito sa may Pangasinan na sobrang lapit lang sa amin. From Tarlac. Uwi na tayo. Total, napuntahan naman na natin yung agenda natin. Hamog guys! Naulan. Sana dito lang sa taas umulan, sa baba hindi. Grabe yung fog. Di na nakikita yung mga bundok oh. <laughs> Grabe. Solid.
Maraming salamat sa pagsama sa akin sa adventure na to mga tol. Kung nagustuhan mo ang video, like, share, and subscribe. At kung may suggestion ka na magandang place na pwedeng puntahan, comment mo na at try natin puntahan yan. See you sa next adventure. Ride safe everyone.